Mahal na kapatid, ang mabuting balita ng ating kaligtasan.
Papuri sa iyo, Panginoong Hesukristo. Uupo na po ang lahat.
Sa pangalan ng ating Diyos, ang Diyos Ama, Diyos Anak at ng Banal na Espiritu. Amen. Purihin ang Diyos, mga kapatid. Okay, palakpakan natin ang Panginoon at patuloy tayong magpasalamat. Okay? Ang mahalaga kasi yung patuloy nating pagpapasalamat sa Kanya. So, maganda itong, although may concern tayo, di ba gusto natin na, Lord, sana hindi kami maghirap, di ba? Gusto natin na, Lord, sana hindi kami magdanas ng ganitong kapighatian. Pero tingnan niyo yung response ni Kristo na, kumbaga sinabi niya, ito ang pinaka-purpose ko. Kailangang mamatay ang anak ng tao, magdanas, and then sa ikatlong araw mabuhay muli. Ano ba ang sagot ni Pedro dito sa Matthew 16:22? Sabi niya, Panginoon, huwag nawang itulot ng Diyos, kailanman ay hindi yan mangyayari sa iyo. So ano ang sagot ni Kristo diyan? 23, hinarap siya ni Jesus at sinabihan, lumayo ka, Satanas. <laughs> Ang pag-iisip mo hindi maka-Diyos, kundi makatao. Now, naintindihan ba natin na mayroong problema? Naunawaan na ba natin na ang tao ay dadanas ng ganito? Naunawaan nyo na ba na ganito ang buhay ng tao? Diba? <laughs> Kasi baka hanggang ngayon, gaya kay Propeta Jeremias, Panginoon, bakit di mo tanggalin itong mga nagpapahirap sa tao para masaya daw ang tao? Diba? Kahit si Moises, sa bandang huli, nagreklamo siya eh. Hindi nakikinig ang mga tao, Panginoon. Kaya patayin mo na lang ako. <laughs> Now, kung ganun ang pag-intindi ng tao, failure ang tao. Tignan mo anong nangyayari kay Eva at Adan? Sabi ng Diyos, nasa inyo na lahat. Wala na kayong alalahanin pa. Pero may isang bungang kahoy na magbibigay sa inyo ng karunungan, kamatayan at buhay. Eh, na-convince si Eva eh. Sabi ni Eva, sabi ng ahas, maging kagaya kayo ng inyong Panginoon maalam. And then sabi ni Eva, maganda sa tao na maalam. Kaya kinain niya. So anong nangyari? O, di ba? Na once na ang tao hindi sumunod sa kalooban ng Diyos, may ibang mangyayari sa buhay ng tao. Ngayon, ano ba ang susundin ninyo? Maka-Diyos, kalooban ng Panginoon, although dadanas tayo ng ganito, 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 pero merong naghihintay na, ano bang sinabi ni Kristo on the third day, siya'y mabuhay muli. Although tayo'y dadanas ng hirap sa daigdig na ito, pero may kaluwalhatian. Kaysa umiiwas ka sa mga problema, sa realidad ng buhay, doble. Alam niyo ba kung bakit doble ang kanilang kahinatnan? Bukod sa pinatagal mo ang sitwasyon, Nasasaktan ka. <laughs> Ang gagawin mo lang naman ay i-resolve yun eh. Harapin ang nakatadhana para sa iyo. Ano bang nakatadhana kay Kristo? Siya'y mamatay, siya'y muling mabuhay. Sa pamamagitan niya, mailigtas ang lahat. Kaya yung kamatayan ni Kristo ay pagliligtas yan, paglilinis ng kasalanan, yung kanyang dugo. So ang tanong, naunawaan niyo ba ang plano ng Diyos? <laughs> O yung plano ninyo ang gusto niyo mangyari? Lord, gusto kong maging ganito, ganito. Ang tanong, yun ba ay kalooban ng Diyos? Pero ang hirap maunawaan yung kalooban ng Diyos. Paano ba natin masabi na ito'y kalooban ng Diyos? Paano niyo masabi na ang gusto niyo ay gusto ng Panginoon? Ano bang mga sign? Di ba may mga sign na nangyayari? Si Moises, nakita niya yung the burning bush. Parang kakaiba ito, hindi nasusunog itong halamang ito. So yun ay sign na merong good direction ang tao. Tignan niyo yung mga taong tinitingnan nila lagi yung sign. Maganda ang direction. Kaysa hindi mo nakita ang kalooban ng Diyos, maraming nangyayari. Kaya take note, kapag maraming nangyayari, baka lumihis kayo sa kalooban ng Diyos. Okay? So mga kapatid, kapag hindi natin nauunawaan o kapag hindi kayang unawain ang plano ng Diyos, ang tao ay lumihis. <laughs> And then sabi ni Pablo, huwag kayong masyadong, huwag ninyong ipalagay na kayo'y mas marunong pa sa Diyos. Yan, minsan kasi ganun tayo, di ba? Now, parang mas marunong pa tayo sa Diyos kung lumihis ka sa plano ng Panginoon. At siyempre, kung ang bigat yung kinakaharap, gaya kay Kristo, sabi niya kailangang mamatay ang anak ng Diyos. And then pagkaintindi ni Pedro, eh hindi pwede. Ikaw yung Diyos eh. <laughs> Di ba? <laughs> Hindi pwedeng mamatay, Panginoon. Eh, huwag nawang mangyari yan. Kasi ikaw yung inaasahan namin. Ikaw yung magliligtas sa amin. Yun yung pagkaintindi ni Pedro. Pero ibang pagliligtas ang tinutukoy ni Kristo. Na ang kanyang kamatayan ay paglilinis. Na ang kanyang kamatayan ay automatic yung kasalanan natin, aalisin yan para maging banal tayo, maging kagaya ng Panginoon. So, ganon ang pagkaintindi ni Kristo na mas maganda pa pala ang kahinatnan kung kalooban ng Diyos ang sinusunod natin. Okay? So, kaya tingnan natin, baka yung pag-iisip mo ay humahadlang sa mga plano ng Diyos, ayusin natin yan. Okay? Baka yung pag-iisip natin ay makatao. Ano ba yung pag-iisip na makatao?
Yung pag-iisip na maka-Diyos, ganito ang dapat niyong gawin. Laging nangungusap si Yahweh, ito ang dapat niyong gawin. Pero dahil nga meron kang another option, si Jonas. Anong nangyari kay Jonas? Ang sabi ni Yahweh, puntahan mo ang Nineveh. Magpahayag ka doon. Kung sila'y hindi magbago, gugunawin ko ang buong Nineveh. Anong ginawa ni Jonas? Instead na pupunta siya ng Nineveh, lumihis siya. Sumakay siya ng ibang barko. Ewan ko kung saan siya papunta. Anong ginawa ng Diyos? Nagpadala ang Diyos ng malakas na bagyo para ipaalam kay Jonas na ganito ang puot ng Diyos kung hindi kayo nakikinig, kung hindi ninyo intindihin, kung hindi ninyo naunawaan. So ano pang ginawa ng Diyos kay Jonas? Malakas na bagyo. And then, sabi ni Jonas, sige, itapon niyo ako sa dagat kasi ako yung dahilan kung bakit <laughs> ang malakas ang bagyo ngayon. Na instead, barko yung sasakyan ni Jonas papunta sa Nineveh, nilamon siya ng napakalaking isda, 3 days. Imagine na. <laughs> Yun ang kalooban ng Diyos. Hindi pwedeng hadlangan ng tao ang kalooban ng Panginoon. Si Jonas, anong nangyari niya? 3 days sa loob ng isda. Ang akala niya, pwede namang hindi ko sundin ang kalooban ng Diyos. Kaya lang, may nangyayari. So ano bang gusto natin? Gawin yung kalooban natin and then maraming mangyayari sa buhay ng tao, o sundin o harapin yung kalooban ng Diyos para magkaroon ka ng tagumpay at kapayapaan pa pagkatapos nito. So yun ang mga nangyayari noon. Pwedeng maging sign ng tao kung paano niya tingnan yung kalooban ng Diyos o paano niya gawin yung mga bagay na maka-Diyos at yung mga panuntunan, pamantayan sa buhay na ayon sa kalooban ng Panginoon. Kaya ang sabi ni Pablo, kaya ano ba ang sabi ni Pablo? Huwag nating ipalagay na tayo'y napakarunong pa o napakarunong kaysa Diyos. Ang karunungan ng tao, meron nga isang professor na ang karunungan ng, kung meron ilog, ang karunungan ng tao is just a dot, tuldok. Napakaliit lang ang porsyento ng karunungan ng Diyos kumpara sa tao. Kaya nga sabi, ang pagkakamali ng Diyos ay karunungan na ng tao. Kaya kamangmangan sa tao kung siya'y mag-go against sa kalooban ng Panginoon. Huwag nating ipalagay na tayo'y ito pa. Ang alam kasi natin, hindi tayo mabubuhay kung wala ang Diyos. Tama? Tama o mali?
Tama. Paano kung alisin ng Diyos ang araw? Anong mangyari sa mundo? Paano kung alisin ng Diyos ang hangin? Kaya niyo bang i-provide ang oxygen sa hospital? Paano kung alisin ng Diyos ang lupa? Anong mangyayari sa tao? Walang kakayanan ang taong mabuhay kung wala ang Diyos. Kaya sabi ni Pablo, huwag nating ipalagay na tayo'y mabuhay kung wala ang Diyos. Pero sabi ng tao, oh, basta may pagkain, mabubuhay tayo. <laughs> Kung may pagkain. <laughs> Eh, paano kung sangkadamakmak ang mangyayari sa mundo? Sa Bible times, merong 7 years na hindi umuulan. Kaya walang tumutubo na pagkain. Yung panahon ni Joseph, yung kanyang mga kapatid sa Ehipto, nakaranas sila ng 7 years na walang ulan. So, anong mangyari sa pananim? Mabubuhay kaya ang tao sa pera lang? O, di ba? So, yun ang mga dapat unawain natin. Kung bakit nilalabag natin madalas ang kalooban ng Diyos dahil iniisip natin na tayo'y mabubuhay na walang Diyos. Di ba ganun tayo mag-iisip? Basta magtrabaho tayo, may pagkain. <laughs> Basta kung may pera ka, may pagkain. Nakalimutan natin na pwedeng pahintuin ng Diyos lahat kung kalooban niya. Kaya lang hindi ganun ang Panginoon. Okay? Nabubuhay ang tao pansamantala without the compass of God. Pero dapat tingnan natin na sa panahon na malayo ka sa Diyos, anong mangyayari sa tao? Ang buhay ng tao ay malungkot, ang tao ay mahina, nag-alala lagi kung ano ang pagkain, kung ano ang inumin, lagi na lang may nangyayari na hindi maganda sa tao. So yun ba ang nais ninyo? Ganun ba ang pag-iisip natin? Kasi kung tayo'y humadlang sa kalooban ng Diyos, anong gagawin ng Panginoon? Ituring niyang kalaban. So sana hindi umabot ng ganun. Kasi kung ang puot ng Diyos ang mangibabaw, sa Old Testament kasi, puot ng Diyos ang pinapakita niya. Kapangyarihan. Mabuti nga sa New Testament, habag at ang pinapakita ni Kristo. Okay? So maganda nung pagdating ni Jesus ay pag-ibig at habag ang pinapakita niya. Kumbaga sabi ni Yahweh, ang term nga nila ni yung mga salmo ay parang hindi na lang tinitingnan ng Diyos yung mga pagkakasala <laughs> natin. Kaya nung panahon natin, yung banal na Espiritu ay patuloy na naglilinis sa isip, sa puso ng tao para matiyak natin yung maganda. Kaya nga sabi ni Pablo, dapat daigin natin ang masama sa mabuti. So huwag tayo magpailalim sa kasamaan dahil alam natin yung kasamaan ay magdadala sa atin o patungong kapahamakan. So, ngayon, ikaw ba ay hadlang sa plano ng Diyos? O yung pag-iisip mo ba ay hadlang sa kagustuhan ng Panginoon? Ano bang kagustuhan ng Panginoon? Ano bang sabi ni Propeta? Napakasimple lang. Tayo daw ay mamuhay na makatarungan. Ganun lang. Gawin ang pinakamabuti. Tayo'y maglakbay sa harap ng Diyos ayon sa kagandahan o kabutihan. At yun ay kalooban ng Panginoon. So ngayon, sa panahon natin, maraming nangyayari. Ang mga pangyayari ba yan ay baka yun din ang maging hadlang sa pangarap mo, sa plano mo. Kaya kung naniniwala ka sa Diyos at nananalig, alam niyo ba na nangako ang Panginoon, kung gawin ninyo ito, papatnubayan ko kayo. Di ba nangangako ang Diyos? Kung patuloy kayong tumatawag sa akin, bibigyan ko kayo ng pag-unawa, bibigyan ko kayo ng karunungan, bibigyan ko kayo ng pagkaunawa na maintindihan ninyo ang pangyayari sa daigdig na ito. Kaya hindi na hadlang na parang mahirap dyan na. <laughs> Para daw mahirap magpakabuti sa daigdig na ito. Mahirap ba? Mahirap bang magpakabuti sa daigdig na ito? Mahirap ba? <laughs> Kasi ang pag-iisip nyo, sa tao, sabi ni Kristo, sa tao mahirap yon. Kasi magkaiba yung pananaw ng tao. Pero sa Diyos, hindi yun mahirap. Dahil bibigyan ka ng pag-unawa, bibigyan ka ng kalakasan, bibigyan ka ng interpretasyon na hindi mo magawa yan. So, ganun ang Diyos. Kaya kung ang Diyos ay nananahan sa tao, ay talagang gusto ng Diyos na makamit natin yung kalooban niya at nais niya. Sa kaunting problema, mga pasanin na kinakaharap mo, sumusuko ka ba agad? Kasi makatao yan eh. Kung maka-Diyos, ano ba ang sabi ni Santiago? Sa panahon na mapagtagumpayan ninyo ito. Pagkatapos mapagtagumpayan ninyo ang mga pagsubok, andun ang kaluwalhatian, komportableng pamumuhay. Sa tao, ayaw niyang may problema. Ay di, gusto mo pala yung gulo. <laughs> Kasi kapag ma-resolve mo ang isang pagsubok, andoon yung kaluwalhatian, komportable. Tagumpay, yun ang term ni Santiago. Kaya kung pananaw na makatao, ayaw natin ng problema, ayaw natin yung mga kinakaharap sa daigdig na ito. So kaunting gusot, bumabaliktad na ang tao, tumalikod na sa Diyos, nakalimutan na ang sinumpaang salaysay o pangako sa Diyos na maglingkod.
So sana hindi ganun. Ang tao kasi ang bilis makalimot sa kanyang pangako sa Diyos. Maglingkod ako sa iyo, Panginoon. Yung mga pari, alam niyo ba yung mga pari, nung kami ay naordinahan, humiga pa kami eh. Andin na nga ako sa harap ng Diyos. So dapat yun ay patunayan hanggang kamatayan. Pero kung kaunting problema lang, walang pera, walang pagkain, yun, <laughs> tumalikod na sa Diyos. Hindi yun maka-Diyos na kaisipan, kundi makatao. Nadaig yung kanyang maka-Diyos na pag-unawa o paglilingkod sa maka-Diyos, makatao na kaisipan. Kaya yun, nagtrabaho na lang siya. <laughs> Umalis sa pagkapari. <laughs> So, sino mang nagnanais sumunod sa akin, wika ni Kristo, Matthew 16:24, itakwil ang kanyang sarili. Ito yung pinakamatinding requirement na kung gusto nyong sumunod sa akin, putulin ninyo ang ukol ninyo sa daigdig na ito. Yun ang pinakamatindi. Ano bang ibig sabihin dito? Gaya ng mga apostol, iniwanan nila ang kanilang trabaho. Gaya ng mga apostol, iniwanan nila ang kanilang pamilya. Ganun ang maglingkod. <laughs> Kaya kung ikaw ay nagpapari o naglilingkod, nagpastor, ay dapat putulin kasi yun ang maging hadlang. Gaya kay Pedro, sabi niya, sana hindi mangyari yan sa iyo, Panginoon. Kasi ang sabi ni Kristo, ako'y mamatay, magdanas. Sa ano pa ha? Ang binanggit ni Kristo, sa mga punong pari. Imagine, sa mga punong pari, papatayin ang anak ng Diyos. Kaya sabi ni Pedro, ay parang ang pangit naman, hindi sana mangyari yan sa iyo, Panginoon. Pero yun nga, kalooban ng Diyos na mangyari yon, walang magagawa ang tao. So, ganyan mga kapatid, kung putulin na kaisipan, kaya nating maunawaan at kaya nating isabuhay ang makalangit <laughs> na kapamaraanan. So, ganon ang pagkaintindi ni Kristo. Isa pa sa sinabi ni Kristo, ang mawalan ng kanyang buhay alang-alang sa akin ay magkamit nito. Ang sinumang nagnanais na maligtas ay siyang mawalan. Parang ano bang ibig sabihin nun? Gusto nating maligtas, pero sabi ni Kristo, mawalan. Pero yung mawalan dahil sa akin ay siyang magkaroon. Naintindihan niyo ba yun na mananampalataya ka? And then ayaw mo ng risk. Ay, wag tayo dyan, danger. <laughs> Wag tayo makisama dyan. <laughs> Wag tayong, baka mapahamak tayo dyan. Yun ang sabi ni Kristo, na ikaw ay lingkod ng Diyos. And then ayaw mo sa mga risky situation. Gusto mong maligtas pero wala kang pakialam sa kapwa mo, ikaw ang mawalan.
Ikaw ay maka-Diyos pero wala kang pakialam sa kapwa mo, ikaw ay mawalan. Pero yung mga nawalan, walang-wala, tumutulong pa, nagpapahalaga, siya ang magkaroon. So yun, napakatindi yung interpretasyon ni Kristo. Matthew 16:26, ang sabi ni Kristo, sapagkat ano ba ang mapapala ng isang tao? Makamtan man niya ang buong daigdig, ngunit mapahamak naman ang kanyang sarili. Yan. Yung bagang gusto natin na mabuti lang ako, wag tayong makigulo dyan. Kasi gusto kong mapayapang buhay. <laughs> Gusto niyo bang ganon? Gusto kong magpakayaman sa daigdig na ito. Wag mo na ako, wag tayo dyan. Kaya ano ang mapapala ng tao? Kaya ang term ni Pablo dito, dapat magpakawais ang tao. Ang iimpok ng tao na ito ay yung mga bagay na magpakailanman. Ano yung mga bagay na magpakailanman? Yung mabuting gawa natin, magpakailanman yan. Di ba may mga kasabihan na yung mukha natin tumatanda, kumukupas. Yung mga bagay sa mundong ito, pansamantala. So dapat makita ng tao o impukin ng tao yung mga bagay na magpakailanman. Pananampalataya, magpakailanman yan. Yung kabutihan natin, magpakailanman yan. Hindi yan mawawala. Yung pera, na, dito lang yan. Di ba sabi ni Kristo, darating ang panahon, ang langit, lupa, mawawala. Oh. Hindi ang lahat ng bagay sa mundo, mawawala ito. Paano kung pera lang ang meron ka sa mundong ito? Eh di wala ka sa langit. <laughs> Wala kang pasaporte doon sa kaharian ng Diyos. Anong iharap mo sa Diyos? O sino ka ba para ipapasok kita sa kaharian ko? O diba, wala pala tayong nagawa sa daigdig na ito. Ay wala tayong ambag sa kaharian ng Panginoon. Kaya dapat, yun nga ang sabi ni Pablo, dapat makita ng tao kung ano yung mahalaga o dapat gawin habang narito siya sa daigdig na ito. Kaya wag lang puro pera ang gawin natin sa mundo. Sabi ni Kristo, mag-impok din kayo ng kayamanan sa langit. At yung kayamanan sa langit ay yung pagpapahalaga natin sa isa't isa sa kapwa, yung malasakit natin sa isa't isa. Dahil sabi dito, wala kang madadala sa langit. <laughs> May madadala tayo doon sa langit. Yung mga mabuting gawa, yun ang magpakailanman. At mga kapatid, kung wise tayo sa mundong ito, nakikita natin yung kalooban ng Diyos. Yun yun. <laughs> Kung nasa iyo na talaga ang karunungan ng Panginoon, nakikita mo kung ano ang mahalaga. Pero kung hanggang ngayon hindi mo pa nakita kung ano ang mahalaga, So, ibig sabihin, hindi pa natin nagawa yung mga kalooban ng ating Panginoon. So naway sa patuloy nating pakikinig, okay, makita natin yung, masunod natin yung pasya ng Diyos, kalooban ng Diyos, dahil ang mga bagay na yan ay mapapakinabangan mo ngayon at hanggang wakas, magpakailanman. O baka gawa mo ngayon ay ngayon lang, ay delikado tayo sa <laughs> buhay na walang hanggan. So yan po. At sabi ni Pablo, dapat makita natin yung kabutihan. At makikita natin yan sa tulong ng ating Panginoon. Kaya patuloy tayong lumapit sa Diyos para makita natin yung kalooban at pagpapasya ng Panginoon. Amen.
Amen.
Sa pangalan ng ating Diyos, Ama, Anak at ng Banal na Espiritu. Amen.